Kumusta yung pinapalakad kong contact sa Transportation Department? Nag-reply na ba?
Aha, sir. Nag-follow up na po si Garcia. Chinecheck lang po yung records ng kotse. May chance kasing fake yung ginamit na plate number.
Kaya sana, kotse niya nga talaga to.
2 days lang yung leave ni Enriquez. Baka may nasikaso lang kaya hindi pa siya nag-report dito sa station.
<clears throat> Masyado na ba akong obvious, sir?
Oo, Bok. Para kang ang lutang eh.
Pasensya na, sir. Ngayon lang talaga kami magkakausap ni Enriquez ng personal eh. Hindi umuubra yung patawag-tawag at lalo lang kami hindi nagkakaintindihan.
Alam mo, Conde, isa lang ang masasuggest ko sa'yo pagdating sa babae. Eh, good luck. Dahil walang expert yan.
I second the motion.
Meron ako nakuha impormasyon. Yan yung address at taong hinahanap natin. Siya si Dante Eusebio.
Conde, check mo yung address.
Yes, sir.
Boring naman itong pinapagawa sa atin ni boss.
Alam mo, mabuti na yung boring. Kaysa nakatambay lang ako sa loob ng safe house. Yun ang boring. Alam mo, <laughs> sa sobrang desperasyon ko na makalabas ng bahay, gusto ko magpalit tayo ng itsura eh. Kaya lang, lugi ako eh.
Oy! Mr. Campos third runner-up to nung kabataan, no?
Third runner-up, bakit na lang kayo naglalaban? Dalawa?
Sira ulo. Bad trip, may date pa naman ako.
Ikaw may date.
Oo! Kanina pa nga naghihintay sa condo niyo, oh.
Dala kang foods. <laughs>
Faye.
Vince! Una na kami. Sige, ingat kayo ah.
Sige, ingat.
Oh, ayun na yung utol ni boss, oh.
Yan ba yung shota na kapatid ni boss?
Kilala ko yun, ah. Yan yung dahilan kung bakit nakulong si Monty.
Oh?
Sabi ni boss, asset daw ng mga pulis yan.
Ano problema mo? Ba't ganyan mukha mo?
<laughs> Hindi, wala. Okay lang ako.
Eh, pagdating mo pa lang, alam ko na may problema ka eh.
<laughs> Hindi, wala, Vince. Okay lang talaga.
Sus, dati, pagka hindi ako sinasabi sa'yo, nagagalit ka. Tapos, ngayon, ikaw naman tong ayaw magsalita.
Nag-away kasi kami ni Mommy eh. Si Kuya din kanina sa breakfast.
O bakit ano kasalanan mo? Siguro, pasaway ka, no?
Vince kasi, they don't want me going out with you.
Alam mo, naiintindihan ko naman yung mami at kuya mo eh. Gusto lang naman nila mapabuti ka. Kaya, huwag mo na silang awayin.
Vince, this is my life. They can't force me to do something that I don't like.
Alam mo, fishball at kikiam lang katapat niyan. Libre na lang kita mamaya. Ano, tapos na ba yung klase mo?
May isa pa akong class.
Sige, text mo ako pagkatapos na. Pupunta na lang ako dito.
Sige, Vince, text kita.
Sige.
Tara, ibaon na natin sa lupa yan.
Teka, teka, saan ka pupunta?
Ibaon sa lupa, sabi ni boss.
Ano ka ba? Masyado ka mainit eh. May mga bata ako para dito. Pumunta ka na sa date mo. Ako na bahala.
Sigurado ka?
Sigurado ako. Basta ito usapang matino. Pagbalik mo sa hideout, dadalan mo ako ng kartada sa is. Ha? O sige. Kaya ko na to. Sige na. Hello. Pagkakataon niyo na magkatrabaho, papagawa ko sa inyo.